Guys, kain tayo ng dinuguan. Tapos tinola. Leftover. Tinick out na namin sa bahay ni Bayaw kahapon. Tapos kain tayo ng pinya, pang dessert. Yan, with kanin. Yan, kain na tayo guys. Yan, kain tayo guys. Mukbang tayo. Try natin tong pinya kung masarap. Kain na tayo. Tamis. Hello guys, sa amin. Inuulam namin lang. Inano namin sa kanin. Sa probinsya, sa Apayao. So guys, nag-uulam ng ano, pinya. Sarap. Sarap sa ano, sa kanin. Sarap. Marami naman, oh. Try natin tong ano, leftover ni Bayaw kahapon. Dumaan kami sa bahay nila eh. Tapos nakita ko may ulam siyang ano, dinuguan. Sorry guys sa mga ano, Muslim. Tapos yung tinola niya. Kaya yan, hindi na ako nagluto. Kain. Sarap. Tikman natin tong ano na. With ampalaya. Dahon ng ampalaya ito eh. May dahon siya, may bunga. Yung tinola niya guys, to oh. Oh. May ano siya, dahon ng ampalaya. Kumuha lang ng kaunti kako. Ang dami niyang linuto. Akala mo, isang katutak na tao na ano, kakain. Ang dami niyang abasto. Mas gusto kong iulam itong ano, pinya.
Sushi. Kaya lang, hindi ko alam or pwede ko mga dito. Alam niyo guys, yung ano dito, napakadilim. Kasi Ano, yung madilim, yung pandemic na madilim. Madilim dito pero wala masyadong tao. Kasi nga, mapangit yung ano panahon mga maninay. Hindi maganda yung ating weather station mga maninay mga dito. So wala akong kain, wala akong soup, wala na.
Sarap.
Water, water lang ako mga maninay. Pero gusto ko yung maninay. Sa anyway, mga maninay, ang pagkos ako mga maninay. Gusto ko yung gamitin yung College of Coffee, yung shower mga maninay. Yan din kasi, sabi ko, ang mahal naman guys. Mahal kaayo. How is it? How is that? Dito ba? Kung hindi ko na dito, meron ako dito. Ay! Meron ako i-attach dito na video mga maninay. And i-attach karugtong yung sa vlog natin.
Sarap.
And tama ba talaga yung sabi nila? Worth it yung paghihintay natin mga maninay. Dito, and kinabukasan, meron din restroom, pero hindi naman ito sasabi ko ipapakita ko lang sa inyo mga maninay.
Tikman natin yung ano, ampalaya.
Ganun. So, dito ko din sa ano mga maninay, sa harap ng dito. Ah, meron pa rin dito. Dito ganito dito.
Sarap.
Meron sa dito mga maninay. Ayan, chicken boy. Kasi it's nice. Ah, yeah. Hi.
Meron pang ano ito, oh.
Yes. And that's your wife. Ah, from top. Ah, yeah. Asian face. Yeah. <laughs> Yeah. No. You don't white. Is coconut or something like that. Your face. Papasok na ako dito. Baka madali ko dito, pero dyan lang ako sa kwarto ko mga maninay. Dito sa Makati. Ano ko siya Makati.
Dahon ng ampalaya.
Kasi sa summer. Tapos, kasi ay, ito dito sa hindi. Really. So, pwede sa kabila. So, dito sa likod ko
Kapon kasi nagkaka ng ano, manok, bayaw. Dalawa yung kinata niya, kala mo may bisita siyang ano,
Okay.
kakain.
Relax muna ako kasi malapit na tayo sa Calintaan mga maninay.
Baso niya daw. Grabe na mga baso na na. Ginuto lahat.
Okay nila ito ay. Okay nila
Yung karne ng dalawang manok.
mga 20 piso dito mga kanya. Oh my God.
Siguro kasi wala man tayo talaga €7.
Dumaan kami.
Mga hindi mga kapatid sa
Bago kami pumunta sa ano, sa supermarket kahapon.
ay okay
Sa Philippine Market. Dumaan muna kami doon. Tignan namin sa bayaw kung ano ginagawa. Yun pala, nagluto ng isang katutak na karne ng manok. Nagkata ng manok na.
Yan ang
Kaya yan, kumuha ko. Yung dinuguan niya at saka tinola na may sahog na dahon ng ano, ampalaya.
Sa pag
Lutong Ilocano.
Ay, amazing! Ay, wow! Ay, gusto ko to. Ito, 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 ito. Kasi tapos ito, sabi niya, mga inday, alam mo, yung niya cake talaga.
Sarap yan.
Hindi naman, masarap din naman yung ano, finished cake. Pero, masarap talaga ang strawberry Estonian. Oo, yun yung ito. Diba? Hindi lang ako ng mga inay. Mas masarap talaga yung strawberry mga inay. Ewan ko ba?
Sa probinsya, kung may pinya, ito na yung ulam ko.
Gusto. Ano, masarap dahil dun sa
Mas gusto ko pang iulam kasi yung mga iba.
mainit. Ako, diba, naghahanap ako dito. Wala pa silang basket.
Saging, okay na yan sa akin.
Wala lang akong idea guys, sa totoo lang. Sabi ko, meron pala doon, oo, mas marami meron.
Sa ano, sa Apayao kasi, ang daming pinya.
Ano to? Ano, masarap sila eh.
Yun yung produkto sa Apayao. Pinya, mais, na rice. Punta ka na sa ano, sa bundok. Kung may friends ka na ano, isnag. Ang ano namin doon. Ibang salita, hindi yung Ilocano. Kung may friends ka na, lahok-lahok doon sa Apayao eh. May Igorot, may isnag, Ilocano. Yan yung mga dialect sa Apayao, sa Cordillera. Hindi rin ako marunong yung mga yan, ano, mga dialect yan. Meron din akong natuto minsan. Pero konti lang. Yung ano lang, yung kain, ganun lang. Yung mga ano, salita. Marunong ako yan. Pero yung mga ibang sa ano na, may yung malalalim na salita nila, wala na. Kahit taga doon lang sa amin, kung hindi ka marunong magsalita yan. Kung puro ka Ilocano, Ilocano. Kaya pag pumupunta kami sa bundok, kung may friends kang ano, dami silang pinya, yun na yung papakin mo na, pag pagod ka na, yun na yung iniinom namin na.
Tapos, isang katutak yung iuwi namin. Isang sako. Kung ano yung mapitas namin, yung kaya namin ibaba. Ayan yung ibibigay sa amin. Yung high school kami, yung friends namin na ano, kaibigan namin, yung ka-ano namin, ka-classmate.
Wala akong maisip ulit kakainin ko. Mauubusan ako ng
Napunta kami sa kanila.
Ay, ano na, nakakaubos na ng ideya kung ano yung makakain natin.
Pag ano, Sabado, ganun. Doon kami naghapunan.
So, meron naman akong chicken doon.
Tanghalian.
Ano pa ba? Di ba, Nay?
Tapos akyat kami sa ano, sa pinyahan nila.
Ang cute!
Ang dami.
Ang cute naman ng watermelon. Watermelon. Tignan mo. Watermelon. Ang liit! Ang cute! Noon na watermelon. Watermelon. Kasi ang cute eh. 44. Maano sinabi sa watermelon mo kanina Tingnan nga natin 44 yung number.
Sarap. Matamis na.
Ha? Ay, oo. Festival dito, 44. 44. Ay? No, walang 40 dito para sa akin. Wala siyang 44. Ay? Aha.
Hindi ko naman kaya imukbang.
Tayo ng toilet shower. Ah, okay. Okay. Oh, katawag ko. Tawag.
Sarap.
Ako, Antes. <laughs> Antes, Antes.
Ano, ang dami pa oh. Marami niyan si Joel.
Yeah, okay. Yun lang.
Ulam tayo ng pinya.
Okay, ano tayo dito bumili guys. Dito tayo ako sa bumili. Medyo dito.
Sarap. Maasim na matamis. Karamdaman yung asim niya. Yung pinya na nabili ko.
Mix. Mix. Saan galing kayo?
Sarap.
Ah, okay.
Thank you guys for watching. Hindi ko yan naubos. Mamaya ulit. Kakainin ko maya. Merienda ko tong ano, pinya.
Mix. Ayaw.
Kasi kagabi hindi na ako kumain. Kaya parang ako nagutom. Mamaya ulit, kakainin yan si Mister. Maglinis pa. Alabas.
Just.